Umaga ng February seven, two thousand thirteen, ang babaeng nagngangalang Weng ay nag-aantay sa kanyang kaibigan na si Novi para samahan siyang magkape. Ngunit hindi dumating si Novi at hindi rin niya makontak ang kanyang telepono, kaya nag-alala na si Weng. Nagdesisyon din siya na puntahan na lang si Novi sa kanilang bahay para alamin kung anong nangyari sa kaibigan. Pagkarating niya sa bahay nila Novi ay binuksan siya ni John Chardon, ang mister ni Novi. Sinabi ni John kay Weng na umalis si Novi at hindi niya alam kung saan ito nagpunta. Doon na kinabahan si Weng at naghinala. Sa loob ng kanilang bahay ay may nakita din si Weng na dalawang babae. Pinakilala ni John ang dalawang babae na mga anak niya sa dati niyang asawa. Mukhang totoo naman ang sinabi ni John pero iba pa rin ang pakiramdam ni Weng. Nagtaka siya bakit bigla na lamang umalis si Novi. At may dalawa pang maliliit na anak si Novi at may beauty salon, kaya napaka-imposible na basta na lamang itong aalis nang hindi nagpapaalam o basta na lamang iiwan ang mga anak at negosyo. Umikot ang mata ni Weng sa loob ng bahay nila Novi at dahil makailang beses na itong pabalik-balik sa bahay ng kaibigan, naging pamilyar na din sa kanya ang mga gamit at ayos ng bahay. Napansin niya na basa ang carpet sa kwarto nila Novi at John at nawawala din ang mahabang basahan na nandun. Paliwanag ni John na gumamit siya ng carpet cleaner kaya basa ang kanilang carpet. Ngunit hindi pa rin mapakali si Weng kaya nagdesisyon na siyang tumawag ng pulis. Nung dumating ang mga pulis ay si John lamang nakita nila at umalis na ang dalawa niyang anak. Ayon kay John na nung gumising siya bandang alas sais ng umaga ay narinig niya na nagsabi si Novi na lalabas. Ngunit dahil antok pa siya noong mga oras na yon ay hindi niya matandaan ang sinabi nito kung saan pupunta. Ikinuwento ni John na bago pa man umalis ang kanyang asawa ay naalala niya na parang balisa ito at di mapakali. Balak pa umano ni Novi na ibenta ang kanyang alahas na nagkakahalaga ng seventy thousand Australian dollar o halos nasa two point six million sa peso. Sinabi din ni John na sobra siyang nag-aalala para sa kaligtasan ng kanyang asawa. Noong tinanong siya ng mga pulis kung may nagawa ba siyang masama sa kanyang asawa ay sinagot sila ni John na isa siyang pilantropo na nakatulong sa maraming mahihirap na pamilya sa Pilipinas. Mariin niyang sinabi na wala siyang ideya kung saan pumunta ang kanyang asawa at hindi rin niya alam kung ano na ang nangyayari kay Novi. Gayunpaman sa sumunod na araw ay dinala ni John ang dalawang anak nila ni Novi na may edad pito at siyam na taong gulang papuntang Indonesia. Noong tinawagan si John ng mga pulis ay sinabi niya na bumiyahe siya dahil sa kanyang negosyo at ang tiket nila ay matagal nang naibook at babalik siya pagkatapos ng dalawang linggo.
Kasalukuyang nawawala ang kanyang asawa at nagsasagawa din ng investigasyon ng mga pulis. Kaya ang desisyon niya na bumiyahe para sa kanyang negosyo ay nagdulot lamang ng pagdududa sa mga pulis. Ngunit walang basehan ng mga pulis para arestuhin si John, lalo pa't hindi sila sigurado kung ang nawawalang si Novi ay buhay pa ba o patay na. Sa makatuwid, ang pinakakritikal na magagawa lamang ng mga pulis sa mga sandaling yon ay ang hanapin si Novi. Nireview ng mga pulis ang surveillance footage mula sa nakapaligid na lugar ng makailang beses. Gabi bago nawala si Novi ay nakuhanan pa ito ng C C T V sa gas station. Siya ay nagmamaneho ng dark blue Volvo na sasakyan. Bandang alas onse ng gabi ay nakita pa siya ng mga kapitbahay sa kanilang bahay. Ngunit mula sa puntong yon hanggang sa kinaumagahan ay wala nang may nakakita ulit sa kanya. Dahil doon ay tinatakan ang bahay bilang crime scene at nagsagawa ang mga pulis ng masusing pagsusuri sa buong bahay. Nadiskubre nila ang mantsa ng ihi sa carpet sa kwarto ng mag-asawa na kalaunan ay na-identified na nagmula kay Novi. Maliban doon ay wala na silang may nakita pang kapaki-pakinabang na mga clues. Walang dugo at walang senyales na may nangyaring krimen sa bahay. Ang lahat sa bahay ay malinis. Makalipas ang apat na araw, hapon ng February eleven, two thousand thirteen, natagpuan ng mga investigador ang sasakyan ni Novi sa parking lot ng malayong bus station. Ngunit ang C C T V sa bus station ay hindi nakakuha ng anumang footage kay Novi. Hindi rin updated ang kanyang mga social media account at wala ring transaction sa kanyang mga bank card. Kaya naman sa ekspekulasyon ng mga pulis ay may posibilidad na pinaslang si Novi. Inumpisahan ng mga pulis na alamin ang relasyon sa pagitan ni John at ni Novi upang matukoy ang anumang potensyal na motibo para sa krimen. Si John Chardon ay nagmamay-ari ng dalawang factories malapit sa Gold Coast na gumagawa ng mga industrial lubricants, kasama na doon ang investment project niya sa mining. Ang isang kumpanya na kanyang itinayo kasama ng una niyang asawa noong taong nineteen eighty-six kung saan hawak niya ang fifty percent sa kita. Ang kabuong asset ni John ay halos nasa seven million Australian dollar. Bago sila ikinasal ni Novi, ay limang beses nang dumaan sa divorce si John. Taong two thousand ay nakilala ni John si Novi sa Indonesia na ipinanganak noong taong nineteen seventy-five. Si Novi ay thirty-two years na mas bata kaysa kay John. Siya ay nakatira sa isla ng Java, Indonesia at kailanman ay hindi umalis sa bansa kahit na pangarap talaga niya ang bumiyahe sa ibang bansa. Nung nagkakilala sila, si John ay nasa fifty-seven years old na at twenty-five years old naman si Novi. Sa mga oras na yon, ang asset ni John ay nagkakahalaga ng two point two million Australian dollars. Sobrang mahal ni John si Novi na isang bata at magandang babae. Ginawa ni John ang lahat para lamang mapasagot si Novi at para magpakasal sa kanya. Kahit na pang-anim na asawa na siya ni John ay binaliwala yun ni Novi dahil para sa kanya ay natagpuan na niya ang lalaking totoong magmamahal sa kanya.
Pagkatapos nilang makasal ay sumama si Novi kay John sa Queensland, kung saan ay doon nila inumpisan ang masaya at puno ng pagmamahalan bilang mag-asawa. Lalo pang nadagdagan ang kasiyahan nilang mag-asawa nung nagkaroon sila ng dalawang anak. Kahit nasa Australia na si Novi ay madalas pa rin itong umuuwi sa Indonesia para maglaan ng oras sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Para sa kanyang mga kamag-anak at mga kaibigan, maswerte si Novi dahil nakapag-asawa siya ng mayaman at naging maayos ang kanyang buhay na kinaiinggitan ng lahat. Gayunpaman, taong two thousand nine nagsimulang lumitaw ang mga alitan sa pagitan ng mag-asawa. Nag-umpisa nang magpakita si John ng mga senyales ng pagiging mapang-abusong mister. Katunayan ay napagbubuhatan na niya ng kamay si Novi at meron din siyang kabit na nagmula sa Pilipinas. Nadiskubre din ni Novi na madalas pumupunta si John sa mga bar kapag bumabiyahe ito papuntang U S. Doon mas lalong napapadalas ang pag-aaway sa pagitan nilang dalawa. Matapos ng madalas nilang pag-aaway ay unti-unti na rin nawawala ang pagmamahal nila sa isa't isa. Upang mapunan ang kalungkutan ay naghanap din ng bagong boyfriend si Novi. Alam nilang dalawa na hindi na maayos ang kanilang relasyon dahil hindi na rin sila naging tapat sa isa't isa. Ngunit para na lamang sa dalawang anak nila ay nagsama pa rin sila sa isang bahay. Isang taon bago nawala si Novi ay nagkaroon na sila ng kanya-kanyang buhay sa labas ng kanilang bahay. Dahil sa pinagdadaanan niya sa kanilang relasyon ay nagsimulang maging independent si Novi. Nagbukas siya ng beauty salon sa Australia dahil gusto niya magkaroon ng sarili niyang negosyo. Doon na rin siya kumukuha ng mga panggastos niya sa kanyang sarili. Mahigit dalawang buwan lang bago ang insidente, noong Christmas ng taong two thousand twelve, nagkaroon ng mainit na sagutan sina John at Novi. Ramdam ni Novi na hindi na niya matiis ang ganong klaseng buhay, ngunit natatakot siya na baka kunin ni John ang dalawa nilang anak. Ayon sa investigasyon ay humingi ng advice si Novi sa abogado. Ayon naman sa abogado, nasa Australian law ay malakas na pinoprotektahan ang karapatan at kapakanan ng mga bata at mga babae. Sa kaganapan ng divorce, ang asawa ay may karapatan sa kalahati ng mga ari-arian. Ang advice na yon ay ang siya nagpalakas ng loob ni Novi na makipag-divorce kay John. At nagdesisyon na siya na sabihin yon kay John sa lalong madaling panahon. Isang araw bago nawala si Novi ay nakatanggap si John ng sulat mula sa abogado ni Novi. Nakasaad sa sulat na gusto ni Novi ng fifty percent sa asset ni John na nagkakahalaga ng halos three point five million Australian dollars. At pagkatapos ng divorce ay maghahati sila sa kustodiya at magkasamang palakihin ang kanilang dalawang anak. Gabi ng February six, two thousand thirteen ay nag-dinner pa si Novi at kaibigan na si Weng sa isang restaurant hanggang alas onse ng gabi bago umuwi. Kasunod noon ay misteryoso nang nawala si Novi. Matapos mawala ni Novi ay sinikap ng mga pulis na ipagpatuloy ang paghahanap, ngunit ang kanilang mga pagsisikap ay hindi nagbunga.
Mahigit tatlong taon matapos ang insidente ay nakatanggap ang mga pulis ng impormasyon mula sa mga kapitbahay ng mag-asawa. Ang kapitbahay nila na nagngangalang Rachel Willie ay sinabi na dalawang taon bago nangyari ang insidente ay bumiyahe si Novi papuntang U S. Ngunit bago siya umalis ay sinabi niya kay Rachel na kung hindi siya makakabalik mula sa kanyang biyahe ay malamang dahil pinatay na siya ni John o kumuha ito ng isang tao para gawin yon. Inutusan ni Novi si Rachel na kumontak sa mga pulis kung hindi siya makabalik. Ngunit matapos ang biyaheng yun ay hindi na ulit nakapagsabi pa si Novi kay Rachel tungkol sa kaparehong bagay. Bago mawala si Novi ay tinawagan pa niya si Rachel. Sa mga oras na yon ay sinusundo ni Novi ang kanyang mga anak sa paaralan at ibinalita din niya kay Rachel ang nalalapit na divorce kay John. Sa telepono ay kalmadong sinabi ni Novi na tapos na ang lahat at ang divorce ay matatapos na din sa araw na yon. At ang natatanging issue na lamang sa kanila ni John ay ang tungkol sa mga negosyo. Noong gabing yon, pagka-uwi ni John ay mabilis itong nagpark sa kanilang garahe at nabangga pa niya ang garage door dahil sa pagmamadali na nakakuha pa ng atensyon ng kanilang mga kapitbahay dahil sa malakas na ingay. Ang isa pa nilang kapitbahay ay sinabi na nakarinig sila ng putok ng baril noong gabing yon sa bahay nila Novi. Inimbestigahan ng mga pulis ang factory ni John at ininterview ang mga manggagawa. May isa na nagsabi na ilang buwan bago nawala si Novi ay nakakita siya ng isang box na nakapangalan kay John. Dahil sa na-curious kung anong laman ng box ay binuksan niya ito at nakita niya ang isang baril at mga bala. Pero hindi niya alam kung anong klaseng baril yon. May isa pa na nagsabi na nakita niya si John na pumunta sa factory gabi na nangyari ang insidente. Ngunit hindi umano tumagal si John at umalis din ito kaagad. Kaya ang tanong, bakit pumunta si John sa factory nung gabing yon? May isa pang empleyado na nakapagsabi na nakatanggap siya ng tawag matapos mawala ni Novi mula sa isang babae na nagpakilala na anak ni John at sinabi sa kanya na dalhin ang i-deliver na box sa factory na nakapangalan kay John sa bahay ng isa pang anak ni John. Sa kabuuan ng investigasyon ay naniniwala ang mga pulis na kung pinatay si Novi sa kanilang bahay ay napakahirap para kay John sa edad ng sixty-six na alisin ang katawan ni Novi at linisin ang mag-isa ang bahay maliban na lamang kung may tumulong sa kanya. Posible kayang tinulungan siya ng dalawang anak niya. Taong two thousand fourteen ay nadiskubre din ng mga pulis na si John at Novi ay tumira sa isa pang villa sa Gold Coast na matatagpuan sa area ng Newton. Ang bahay ay nasa liblib na lugar. Hinukay at ilang beses na din itong pinaayos. Isang taon matapos ang insidente, ang investigative team ay naghihinala na maaring makakita sila ng mga clue sa lugar. Kaya nagdala sila ng mga equipment na panghukay at naghukay ng apat na metro ang lalim sa bakuran. Nahanap nila ang dalawang sasakyan, isang puting Ford F one hundred at isang itim na Nissan Navara. Ngunit bakit inilibing ni John ang dalawang sasakyan?
Noong March thirteen, two thousand fourteen, ang Australian Police ay nag-issue ng reward na nagkakahalaga ng two hundred fifty thousand A U D o halos nine point eight million sa peso sa kung sino man ang makakapagbigay ng mahalagang clues tungkol sa pagkawala ni Novi. Ang gantimpalang ito ay humantong sa maraming tip mula sa publiko. Isang witness ang nag-report na bandang alas diyes ng umaga ng February ten, isang araw bago nakita ang sasakyan ni Novi, ay nakita nila ang sasakyan sa bus station. May ilang mga damit na nakakalat sa palibot ng sasakyan. Sa kabila ng sasakyan ni Novi ay may isang puting Ford na may nakasakay na kalbo at matabang lalaki at isang batang babae na siyang nasa driver's seat. Ayon sa witness ay kahina-hinala ang eksena, lalo pa at may mga nakakalat na damit sa palibot. Nadiskubre din ng mga pulis mula sa surveillance footage na ang puting Ford na nakita sa bus station ng araw na yon ay isa sa mga sasakyan na nahukay mula sa villa. Di kaya ang nakita ng witness na kalbo ay si John at ang babae na kasama niya ay isa sa kanyang mga anak. Noong January twenty-eight, two thousand fifteen, ang search team na binubuo ng fifty volunteers ay nagsagawa ng paghahanap at paghuhukay malapit sa isa pang property ni John sa isang rural na lugar. Ang property ay may lawak na three point six hectares, ngunit wala sila nakitang kahina-hinala. June seventeen, two thousand sixteen, matapos ang tatlong taong investigasyon, ang mga pulis ay nakakuha ng two hundred witness statements at sa wakas ay nagkaroon sila ng sapat na ebidensya para arestuhin si John at makasuhan ng murder. Habang nagpapatuloy ang investigasyon ay paunti-unti namang nalalaman ng mga tao ang maitim na bahagi ng pagkatao na sinasabing matulungin daw na si John. Nadiskubre ng mga pulis na taong nineteen ninety, si John ay may criminal record at na-convict dahil sa sexual na pang-aabuso sa bata. Matapos ma-detained ay patuloy pa din si John sa pagtanggi na siyang pumatay kay Novi. Ang mga pulis ay nagkaroon ng lihim na arrangement kay Peter Ford na isa sa mga naging cellmate ni John bilang maging informant. Si Peter John ay isang con artist at money launderer. Sumang-ayon si Peter na kukuha ng pag-amin mula kay John kapalit ang mababang sentensya. Sa pag-testify ni Peter sa korte ay sinabi niya na gabi ng March thirty-one, two thousand fifteen ay nagkaroon ng mental breakdown si John at sa loob ng kanilang selda ay inamin niya ang pagpatay kay Novi. Ayon kay John ay binaril niya si Novi at pinagputol-putol ang katawan. Bandang alas otso ng gabi nung araw na pinatay niya si Novi ay dinala niya ang katawan nito sa Southport, Queensland at itinapon sa dagat ang katawan. Para hindi makita ng mga mangingisda ay tinalian niya ng mabigat na bagay ang katawan ni Novi at binutasan niya ang tiyan para hindi ito lumutang.
Ginawa yun ni John dahil ayaw niyang mapunta kay Novi ang kalahati ng kanyang assets. Gumamit din si John ng ammonia para linisin ang kanilang kwarto at carpet, para masigurado din na walang maiiwang D N A o iba pang ebidensya. Ngunit ayon sa abogado ni John, ang testimony ni Peter sa korte ay hindi tugma sa initial case records at inimungkahi na maaring nagsisinungaling lamang ito. Kahit na matatag na itinanggi ni Peter ang sinabi ng abogado ni John, ang kanyang testimony ay hindi sapat para tuluyang makumbinsi ang mga jury. May isa pang lalaki na nagmula sa Pilipinas na sumang-ayon na mag-testify. Ang lalaking ito ay tawagin na lang nating si Mike. Nagsimula si John na mag-sponsor sa mga mahihirap na pamilya sa Pilipinas, kasama na doon ang pagbibigay ng allowance sa mga mahihirap na estudyante para makapag-aral sila sa kolehiyo. Bilang kapalit ay humihingi sa kanila si John na gawin ang kanyang sexual na pagnanasa. Hindi lang allowance ang ibibigay sa kanila ni John, kundi pati pagpapaayos ng kanilang bahay at pambili ng mga pagkain. Sinabi ni John sa korte na hindi kabaliwan ang kanyang ginagawa. Yun lamang ang kanyang kakaibang paraan ng pagmamahal sa isang tao. Si John at Mike ay nagkakilala sa dating app noong two thousand eleven. Unang bahagi ng two thousand twelve ay nagkita sila sa isang hotel sa Pilipinas. Doon na nagtanong si John kay Mike kung kaya ba niyang pumatay ng tao. Kahit na nagulat si Mike sa sinabi ni John ay nanatili siyang kalmado at tinanong si John kung sino ba ang gusto niyang ipapatay. Sinabi ni John na gusto niyang ipapatay ang kanyang asawa at kung hindi kayang gawin yun ni Mike ay tulungan na lamang siya na maghanap ng hitman na siyang papatay kay Novi. Katunayan ay nag-offer pa siya ng ten thousand dollars para maingat na patayin ang kanyang asawa. Sumagot si Mike na gagawa siya ng paraan para makahanap ng hitman. Ngunit ang totoo ay wala siyang kakilala at hindi rin niya alam kung saan siya maghahanap. Naniwala si John sa sinabi ni Mike at hinimok si Mike na kumilos ng mabilis. Sa isang email ay inilarawan ni John ang kanyang asawa na kasuklam-suklam, makasarili at sakim. Sinabi niya na binabaliwala niya ang kanilang mga anak at may ibang karelasyon. Kung sila ay mag-divorce ay hindi niya kayang makita si Novi at ang bago nitong boyfriend na maging mayaman dahil sa kanyang pera. At mas lalong ayaw niyang mapunta kay Novi ang kalahati ng kanyang asset. Noong April two thousand twelve ay nag-transfer pa ng two thousand five hundred dollars si John kay Mike. Umasa si John na makakahanap na si Mike ng hitman. Ngunit ang hindi niya alam ay plano lang ni Mike na kuhanan siya ng pera. Kahit nalaman na ni John na piniperahan lamang siya ni Mike ay nagpadala pa rin ito ng karagdagang pera kay Mike. Noong July two thousand twelve, nag-send ng email si John kay Mike at sinabi na dahil sa personal na rason ay hindi na siya maaari pang makapag-send ng pera sa ibang bansa. Pagkatapos noon ay natigil na ang kanilang transaction. Pumunta pa si Mike sa Australia para personal ito makapagbigay ng kanyang testimony laban kay John sa korte.
Ngunit giit ni John na kaya siya nagpapahanap kay Mike dahil kailangan niya ng bodyguard. Sinabi pa niya na madalas siyang bumibisita sa mga lugar gaya ng Mindanao na maraming mga gang kaya kailangan niya ng bodyguard na poprotekta sa kanya. Para naman doon sa baril na binili niya, yun daw ay para lamang protektahan ang kanyang sarili kung sakaling may umatake sa kanya. Sa huli, matapos marinig ang testimony ng halos seventy witnesses, ayon sa konklusyon ng mga jury na bago nawala si Novi ay nakatanggap ito ng mga banta mula kay John at posibleng dumaranas ng emotional at psychological abuse. Ngunit dahil sa walang direktang ebidensya ng pagpatay, noong September nine, two thousand nineteen, ang Queensland Supreme Court ay maaari lamang mahatulan si John ng manslaughter at sinentensyan lamang siya ng fifteen years ng pagkakakulong. Pero nanilbihan lamang siya sa loob ng kulungan ng isang taon dahil namatay din ito dahil sa sakit sa puso. Sa mga oras na yon, si John ay nasa seventy-three years old na. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!